Magandang araw po, ito na naman ako, Dexter Workz at your service. Salamat sa Panginoon, binigyan tayo ng pagkakataon ng pagbahagi. Gagawin natin ngayon itong Mio i 125 na hinatak dito kasi ayaw na daw umandar. I-troubleshoot ko muna to mga ka-works para malaman natin kung anong nangyari dito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, sana po mag-subscribe kayo. At ngayon mga ka-works, buksan ko muna tong cover dito. Unang-una, pag nag-troubleshoot tayo, unang titingnan natin kung may kuryente ba itong motor. Tingnan natin dito sa kanyang ignition coil kung may lumalabas ba na kuryente. Ayan, malakas naman yung kanyang kuryente. Tapos itong na namang spark plug niya, tingnan natin dito kung may kuryente rin ba yung spark plug. Ayan, naikabit na natin. Tingnan natin kung may lumalabas ba na kuryente dito sa kanyang spark plug. Ayan, malakas naman yung kuryente. Pasensya na po kung hindi ko na focus yung camera. At tingnan na natin dito sa kanyang butas kung may compression ba. Walang compression. At ngayon, ang gagawin natin dito, lagyan natin ng langis yung butas ng kanyang spark plug. Tapos i-kick. Tapos lagyan ng gasolina itong kanyang spark plug dito. Tapos mamaya tingnan natin kung aandar ba siya. Babalik natin itong kanyang spark plug cap. Ayan, umandar na siya. Kaya nilagyan ko ng langis at gasolina kanina para umandar siya kasi nag-loose compression siya. Ganyan kasi pag nag-troubleshoot ka ng loose compression, kailangan lagyan ng langis. Bago pa raw yung kanyang bore na binili, wala pang isang buwan. Bagong kabit lang yung kanyang bore tsaka piston, nasira kaagad. Baklasin ko muna to para malaman natin kung anong nangyari dito, para matingnan natin kung nasira ba yung kanyang connecting rod. At ngayon mga ka-works, na baklas ko na, napaghiwalay ko na itong engine niya dito sa chassis. At ngayon ipapakita ko sa inyo ang step by step na pagbaklas at saka pagkabit mamaya nitong Mio i 125. Sundan nyo lang itong video ko. Sana po ay may matututunan kayo kahit na kunti.
At ngayon, baklasin natin itong cover niya. Ayan na, natanggal na yung cover niya dito sa kanyang CVT. Dito sa kanyang pulley. Ayan, natanggal ko na lahat at saka yung spacer. Saka itong cover ng kanyang Bendix. Saka itong magneto, itong flywheel niya. Tatanggalin rin natin itong kanyang flywheel, itong magneto.
Muna lang ka.
Ayan na, natanggal na. Tapos itong kanyang stator assembly, itong rewind. Tanggalin din natin ito. Ayan, natanggal na. Tapos itong tatlong tornilyo dito. Tapos itong lahat ng tornilyo dito sa kanyang center case. At saka itong cover ng kanyang oil pump. Tapos itong oil pump assembly kasi may bolt ito sa likod. At saka tanggalin natin itong bolt. Ayan. Tapos itong circlip ng main stand axle. Tapos ngayon lipat na naman tayo dito sa kabila sa kanyang cover ng Bendix gear. Tapos itong dalawang pin dowel, saka itong spacer. Tanggalin natin itong gear niya ng Bendix at saka timing chain. Saka itong chain guide niya. Saka kaya natin i-overhaul ito kasi nakita ko na maalog na kanyang connecting rod. Sira na yung kanyang main bearing at saka yung side bearing niya. Dito siya oh. Grabe yung alog niya, napakaingay. Ayan, napa-align na rin natin yung kanyang sigunyal or crankshaft. Ngayon, ikakabit na natin ito. Na blower ko na yung butas ng kanyang side bearing. Mainit na yan. Malambot na ito, hindi na ito mahirap ipasok. Pukpuk na lang ng konti dito. At napalitan na ito ng bagong connecting rod, main bearing bago, at saka yung dalawang side bearing, bago rin ito. At nilagyan ko ng nut dito sa kanyang thread, dito sa may dulo, sa itaas ng kanyang sigunyal, para hindi masira pag pukpuk natin. Ayan yung nut. At ngayon malalaman natin na salpak na yung kanyang sigunyal kapag nasa sentro na yung center case at saka itong connecting rod niya. Yan, dapat nasa gitna. Yan, naka Sentro yan. At tapos ko nang nalagyan ng maker, gasket maker, itong center case. At ngayon ikakabit na natin ito. Lagay ko muna to. Shout out po sa may-ari ng motor na si Vince Rabaya. Maraming salamat po sa pagtitiwala at sa pagpapaayos mo sa akin. At gagawin ko ang lahat para maayos lang itong motor mo hanggat sa makakaya ko. Hindi naman ako eksperto pero ginagawa ko lahat ng sa abot na aking makakaya bilang isang mekaniko. At ngayon ito nang ikakabit natin lahat, itong rewind, magneto at saka itong cover ng kanyang oil pump assembly. Dito siya lahat ikakabit, oh. At ito yung gasket ng oil pump assembly. At yung screw na yan, katapat dyan dito yung butas niya. Tapos dito may dowel ito na maliit. Yan. Dapat katapat din sa butas dyan sa loob. Tsaka ito may isang mahaba na tornilyo, dalawang maliit, maikli. Itong cover niya. At ito yung wood wrap key or kunya. Tapos itong rewind or stator assembly. At mamaya pag-uusapan natin kung ano-anong mga dahilan ng kanyang pagkasira ng connecting rod at saka side bearing. At saka yung bagong binili niya na bore. I-assemble ko muna to mga ka-works. Ilagay ko muna to. Itong magneto niya. Itong magneto niya, may hiwa dito sa loob. Ayan. Katapat yan yung konya, wood wrap key. May washer, tapos nut. 17 mm yung socket. Tsaka itong circlip ng main stand axle. Kakabit na natin. Yan mga ka-works. Tapos lipat tayo dito sa kabila. Ito yung mga ilalagay natin, no? Ito siya, yung pulley set, timing chain. Ilagay ko muna itong timing chain. Tapos itong chain guide. Kakabit na natin. Tapos itong dalawang pin dowel, huwag kalimutan. Ilagay muna natin. Tapos Bendix gear. Tsaka yung starter gear. Ito yung cover niya at saka yung spacer.
Tapos yung tornilyo, ilalagay ko muna to lahat. Tapos higpitan. Ayan, mahigpit na. May washer din dito sa kanyang spacer. Tapos yung pulley ball. Ayan, nailagay ko na. Tapos yung backplate at saka yung slide piece, yung may kulay pula. At saka yung movable spacer, yung nasa gitna, yung mahabang spacer. Tapos dito sa kanyang belt, may arrow dito na marking. Dapat paharap yung kanyang marking. Ayan, tapos itong nut. At saka may washer din dito sa kanyang pulley set. At saka itong dalawang pin dowel din dito sa kanyang cover. Huwag kalimutan. Ayan. Kabit na natin yung kanyang mga tornilyo. Tapos higpitan. Ayan na, madali lang. Sana po na sundan nyo yung video natin. Tsaka ito yung bagong board, genuine yung binili ni sir. Kasi nasira yung wala pang isang buwan na nabili ni sir. Ayan na. Kakabit natin yung piston. Tsaka yung piston lock na ilagay ko na. Ayan. Pasensya na po kayo kung medyo maingay kasi may nangangampanya dito. Kasi malapit na yung eleksyon. At dyan naka-flash sa screen yung kung paano magkabit ng piston rings. Ito yung lock na pangalawang lock. Ilalagay na natin, huwag kalimutan. Dito sa kabila niya. Yung isang lock na ilagay ko na kanina bago ko ikinabit yung piston. Ayan, lagyan ng langis at saka itong kanyang liner. Ayan na, bagong bago. At ngayon pag-usapan natin kung ano ang punot dulo ng pagkasira nitong motor, nitong kanyang makina. Kaya nasisira itong isang makina or itong motor dahil sa hindi na maintain yung pagpapalit ng langis. Dapat kasi every 1,000 or 1,500 kilometers dapat magpapalit ka ng langis, or kada isang buwan dapat palitan na yung langis para hindi masira tulad nito. Kasi ito ang dahilan kung bakit nasisira itong mga parts dito sa loob ng kanyang makina. At kaya nasira yung kanyang connecting rod at saka yung side bearing.
Kaya naging maalog siya. Maalog na yung kanyang connecting rod. Tapos, nung pinalitan ng bagong bore, maalog na yung connecting rod. Kaya nasira kaagad yung bagong pinalit na bore. Kasi hindi niya napansin na maalog na yung connecting rod nung gumawa dito dati. Kaya tiningnan ko ng mabuti, hinawakan ko yung connecting rod at inalog-alog ko. At doon nalaman ko na sira na yung kanyang connecting rod kasi may play na siya. Kaya nasira yung bagong bore na nilagay niya dito kasi maalog na yung kanyang connecting rod. Wala pang isang buwan, nasira kaagad. Sayang yung gastos ni sir. Napudpod yung liner ng bore, tapos lumaki yung butas. Kaya lumuwag yung kanyang piston at saka piston ring. At naging loose compression siya. At yan ang dahilan kung bakit ayaw niyang umandar. Nag-loose compression itong motor niya. At naging mausok siya. Kaya siya mausok. Tapos ngayon, ita-timing na natin dito sa kanyang flywheel para ilagay na natin yung kanyang cam gear. Sa pag-timing nito, may guhit dito sa likod ng kanyang cam gear at saka dito sa kanyang cam gear mismo. Diyan sa may hiwa. Dapat nakatabingi yung timing mark niya dito. Kasi hindi to tulad ng XRM na nasa sentro. Nasa gitna yung kanyang timing mark ng kanyang cam gear. Ito siya, oh. Nasa gilid. Tapos dito sa kanyang flywheel, yung guhit niya katapat dyan sa may arrow dyan na maliit dyan sa itaas. Yan, naka-timing na yan. Tapos i-assemble natin ito.
Ah, gabi.
Ayan. Hindi ko na pinakita kung paano mag-assemble dyan. Importante na alaman nyo kung paano mag-overhaul at magbaklas at saka magkabit.
Ah, okay na.
Ngayon, paandarin natin.
One click na siya.
Ayan na, one click na yung motor na sir. Kanina, ayaw talaga umandar to. Ayan, may tao pala dito. Oh. Di kaya si Kuya Jiwa yan, nagtatago. Eh, biro lang yun. Kasama yan ng may-ari na pumunta ngayon dito. At ngayon, tingnan natin kung nabumba ba yung kanyang langis dito.
Kape-kape gamay.
Nag-function ba yung kanyang oil pump. Ito yung pinaka-importante kapag nag-overhaul tayo. Ayan, nabumba na yung kanyang langis.
Okay na, okay na.
Okay na yung makina ni sir. Maraming salamat po sa panonood. Ride safe sa lahat. God bless at peace out.